Di! Ginagawa mo?
Naghahanap ako ng bayabas. Ito. Hilaw pa eh.
Ang laki niyan.
Oo, pero hilaw pa. Sa akin. I-crave ako eh. Hindi pa pwedeng kainin. Hilaw yan eh. Uy. Tingnan nga tayo dito sa ano, palayan.
Yan, umuulan.
Hmm?
Umuulan.
Hmm.
Kaya saan-saan mo ko dinadala, putik.
Ay, ano, nagde-date tayo ng ano. Atis, oh.
May bunga. Ay, yung isa.
Saan?
Ayan o. Ayan o, may bunga.
Oo nga, no.
Kaso hindi pa yan hinog.
Kita mo. Atis.
Ayan o.
Hilaw pa nga, oh. Sobrang tigas.
Pwede bang tanim sa atin yan?
Oh, maliit lang yun. <coughs> Halika dito.
Ka, madudulas ako. Ah, kaano ko lang ng paa.
Guys, ito nga pala ang aming palayan. Lahat no ng natatanaw nyo, hindi po sa amin yan. Ha? Ay, ito. Kami. Ito. Ito, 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 ito. Tutukan mo. Yan, dalawa, oh. Ayan. Ayan.
Itlog ng suso yan.
Kuhol.
Oh, ano ba yung suso? Di ba kuhol?
Oo. Ano daw yan eh? Peste yan dito sa palayan, guys. Yung mga uh, peste yan sa palayan yung kuhol dito sa mga ano.
Ba't nagbe-blurred?
Kaya ang ginagawa nila, nilalason nila yan. Tapos, may iba-ibang kulay daw yan eh. May ibang, may kulay green, may ano, ganito. Pero, sabi nila, mapanganib daw to. Nakakalason daw to pag kinain.
Uy, kinakain nga yung suso.
Oh.
Try mo nga.
Dahil matapang ako, dahil matapang ako,
Kainin mo nga. Kainin mo.
o anong kapalit pag kinain ko?
<laughs>
Ano? Anong kapalit pag kinain ko?
Meron kang buko juice.
Buko Diyos! Yun lang. Ito, kainin natin.
Ay, sayang nalaglag isa.
Oh, malagkit oh. Ah, ito. Kainin ko ah.
Eh, close up mo. Pakita mo.
Hmm.
Baka... Teka. Ayaw mag... Ayun.
Ito yung mukha ko. So, dahil sabi nila, nakakalason daw to. Pero dahil mayabang ako, <laughs> kakainin ko to.
Sige, kainin mo. Ew.
Bukas.
Kita.
Hmm.
Ang sarap naman pala. Yung isa, kainin na pa natin.
May putik.
Nalaglag, nadumihan na. Nadumihan na yung isa. Nalaglag.
Sayang yung putik. Kinakain din kaya yung putik. Try mo.
Ah, sige. Dahil mahal kita, kainin ko na rin to. Sarap ha. Ito pag may suka.
<laughs> Ayoko.
Isa ma, ikaw, ikaw tumikim ka.
Ayoko.
Hmm?
Ayoko.
Para sabay tayo mamatay.
Ayoko. <laughs> Ikaw na lang. <laughs>
Hmm?
Kainin mo na.
Ito. Yung itlog niya, guys, oh. Yan.
Hmm, kainin mo na.
Yung itlog niya, oh. Sa pangalawang pagkakataon at goodbye sa inyong lahat kung ako'y mabubuhay pa o hindi na. Dahil sabi nila nakakalason na to. Parang dirin-diri ka.
<laughs>
Sarap naman ah. So, ayun. Kung hindi nyo na ako mapapanood, baka nga totoo yung sinabi nila na nakakalason to.
<laughs> Baka nag-L B M na ako.
Eh, kung nakapag-upload pa ako, eh, sabihin, mayabang talaga ako. <laughs> Bye!